Magandang umaga po mga ka-skippers. Welcome po sa aking channel at ngayon po uli ay araw ng Sabado. Siyempre po, nandito tayo sa Bocaue Pet Market at matutunghayan ninyo ang mga bago nating mga pets na available po rito. At sana po yung mga malalapit ay makadayo kayo rito para po makapili kayo ng personal, makita nyo kung ano po yung gusto ninyo. At mas maganda po kasi yun para sa akin, ano po. At siyempre po, huwag nyo kakalimutan yung ating kasabihan na own a pet and win a friend. At please subscribe po sa aking channel. Kaya sa araw po na to, samahan nyo ako. Welcome po uli. Marami po salamat. Ayan po, meron tayong nakatabi dito na mga golden retrievers. Ilan ba itong golden retriever na to? Ang gaganda oh. Mga anong ilang buwan na to, sir? Mga 3 months na?
2.5 po.
2.5. Oh, yan oh. Ilan sila? Lima. Saka isang corgi.
Apat na lalaki.
Apat na lalaki, isang babae.
Opo.
Ayan oh, gaganda oh. Naalala ko yung mga golden retriever ko po dati. Ganyan, ang gaganda oh.
Mm.
Oh, ayan po, napakababait po niya. Magkano po benta niyo isa, sir?
Sa 9K po, may bawas pa.
9K. Ano yan, babae, lalaki, parehas ng presyo.
Opo.
May bawas pa daw. Eh yung pong corgi, magkano?
Sa 20K po, tapat na.
20K. Ano po to? Lalaki, lalaki.
Lalaki po.
Ilang buwan na po ito?
4 na buwan with papers po.
4 na buwan, may papers pala. Kaya naman pala.
Complete vaccine and
Ano pong tawag dito? Welsh Corgi, Pembroke Welsh Corgi.
Opo. Pembroke Welsh Corgi.
Ano ba pagkakaiba nun, sir? Yung Pembroke Welsh Corgi sa Welsh Corgi?
Ano, dalawa lang po pag ano na eh, cardigan po saka Pembroke Welsh Corgi ang
Ano ba? May buntot? Walang buntot? Ano ba?
na. Ang Pembroke po, yun ang traditional na pinuputulan ng buntot. Ang cardigan po ang hindi naman pinuputulan.
Ah. Ayun, ayan po. Ano pong number natin, sir?
Dito nyo po ako pwedeng kontakin.
Ah, ito pala, ito.
Ayan, ayan.
Paul and James Kennel.
Ang James Kennel Facebook page, saka sa 09.
Ayan po. Oh. Ito yung Facebook page. Tapos ito na po yung number. Ayan po.
Ito, kontakin nyo na lang po.
Kontakin na lang po. Di ka punta kayo dito sa Bocaue. Madalas po ba kayo dito? Ngayon ko lang kayo nakita.
Tuwing Biyernes po at meron pa po akong tinda yun, nagtitinda po.
Ah, tuwing Biyernes. Ayan po, si sir. Ayan. Salamat po. Salamat po. So, dito naman po tayo sa kabilang side. Kung saan po, matutunghayan din natin ang mga golden retrievers. Ah, medyo mas may edad po ng konti ito. Mga 4 months old. Ito po kay Sir JR. Ayan o. Ito ang nakakatuwa dito. Kasi unique ang kulay nila. Ayan o. Combination ng cream tsaka ng golden. Ang ganda oh. Ngayon lang po ako nakakita ng ganitong golden. So far. Kasi ito yung regular na kulay nila. Kasi ganyan po. Pag hindi ganyan ang kulay niya, cream talaga, di kaya mas golden brown. Or parang garlic brown na yung kulay. Ayan po.
At ayan, ang bait oh. Oh, sweetheart. Ito po mga golden retriever, napakatatalino rin po nito. At saka mga ano sila, talagang napaka-sweet tsaka mga cool na aso. Napaka-playful. Ayan po, oh. Sweetheart po lahat yung mga yan. Ayan, oh, hello. Ang lalaki ng paa, oh. Ang gaganda. Oy, chay, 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 chay. Sir, magkano nga bigay mo dito, sir?
Ano lang yan, 12.
12 dito. Magkakapatid sila, di ba po? Lahat sila pare-parehas ang price. Ayan, oh. Pare-parehas ang price, oh. Ayan, oh. Oh, ganda, oh. Mamili na lang po kayo. Ayan po. Alam niyo isang kabrads ko, kumuha po dito dati kay Sir JR, JC naman. Malaki na po ngayon. Pinost ko dun sa ano nila. Naka-plug dun sa kanyang Facebook. Tapos, sinend ko dito kila Sir JC na messenger. Malaki na po eh. Malaki na yung Golden Retriever. Female po yun. Tapos meron siya dito woolly na mga husky. Magkano sa husky, sir?
10-5 na lang yan, sir.
10.5 na lang. Lalaki, babae?
Opo, dalawang lalaki, meron pa po tayo babae sa bahay.
Dalawang lalaki, meron pang babae sa bahay daw. Ayan, oh. Lalaki. Ulit, oh. Ayan, oh. Alam niyo po ito, malalaki aso lang, pero mababait po yan. Mga golden retriever. Mababait po yan. At saka napakaganda po sa golden retriever. Ano yan sila, napakatalas ng pangamoy. Tapos napakabait, tapos napaka-playful. Ayan, oh. Walang gigil po yan mga yan. Oh. Hindi nga marunong mangagat yan eh. May mga alaga po ang ganito dati. Mabait yan sila. Hindi sila masusungit. Pag inaway sila ng isang ibang aso, ihiga lang po yan. Tapos, alam niyo yun, wala na. Kaya hindi na sila natutuluyang awayin kasi alam nung aso na aggressive na harmless sila. Opo, yun, oh. Ewan ko lang din ha, hindi siguro lahat, no? Pero most of the time. Ayan. Tapos, eto, may bago sila, Madam Violi, oh. Ay, ang ganda ng kulay nito, mga Shih Tzu, oh. Liver nose pa pareho, oh. Ang ganda, oh. Tingnan niyo.
Ganda, no? Pango? Kamukha ko pango, pero hindi ako maganda. Kita ko pango.
Pwede ba naman yun? Magkano bigay nyo dito, madam?
6'5" po na babae.
6'5" ang babae. Yung lalaki, ito lalaki.
Ano yan?
6K. Ganda, oh. Ito. Ayan, oh. Hanep, oh. Oh, diba? Ilang buwan na sila, madam?
2 months po.
2 months old. Magti 3 months. Ah, eh. More or less stable na po to.
May papabenta sa atin ng ganyan.
Eto naman, oh. Beagle. Ayan, oh. Ang ganda, oh. Compact, oh. Square face. Ang ganda.
Hungarian line yan, sir.
Hungarian line. Ang ganda, oh. Magkano po dito?
6K lang po.
6K. Ano pa, parehong lalaki?
Yes.
Both male to, mas maliit, oh. Front size, oh. Yun, oh. 6K na lang. Ilang buwan na po sila? Dalawa rin?
Opo,
Ayan, tapos ito, corgi. May corgi. Magkano po sa corgi, madam?
18K po. May papel.
18K, may papel. Oh! Ilan buwan na sila? Dalawa.
Magti 3 months.
Magti 3 months, ang liliit oh. Ang galing oh, lalo to, rant oh. Parehong lalaki. Ayan, liliit oh. May papel pa oh. Oh, yun oh, PCCI paper oh. Pogi oh. Ang ganda oh. Eto, Labrador. Choco. Magkano sa lab?
9K.
9K female. Ilang buwan na? Tatlo. 3 buwan po, ayan oh. Hello, sweetheart. Ayan, pumose na siya. Ang ganda oh. Okay. So ayan po, ano. Tapos dito, meron tayong mga katabi rito. Mga lovebirds. Teka lang po, babalikan ko kayo. So, ang oras po ngayon mag alas 8 na umaga. So far, yung mga magmamanok natin ay kumakaunti na kasi nga umiinit na po yung araw. Pero nandun sila sa bandaron po, ayan. Tapos may mga dumarating pa po tayo mga customers. Sana po madagdagan pa para yung ating mga alagang aso rito, tsaka pusa, mga ibon. Ayan ay makapili po sila. Para lahat tayo masaya, siyempre po, di ba? Kaya po, kung gusto niyo ng biryani, meron siya dito. Kaya lagi siya rito kada Biyernes. Masipag po yan. Nag-aalok siya isa-isa. Hanga po ako dyan sa mga kapatid natin na yan, mga Bombay, Pakistani, Bangladeshi. Eh, benta sila ng mga biryani. Ito yung bagong Toyota Innova. Ang ganda oh. Ayan, ang ganda oh. Grabe oh. Ayan po ang ating munchkin. Male po yan. 2.5 months old. Napakaiksi po ng paa. Quality quality po yan. Kaya lang po, nag-iisip ako. Nadalawang isip ako kung ibebenta ko to. Paano? Parang gusto kong gawing breeder talaga. Ayan po. Munchkin. Rug hugger. Male po yan. Ito naman po yung ating toy poodles. Parehong female po yung natira.
Ayan po. Ito po, teacup po. 2 months old po yan. Tapos ito yung ating black, 2 months old din. Female din. Jet black po yan, oh. Ito pong jet black natin na female na toy poodle. Meron na yung ano, deworms tsaka vaccine. Ito po namang isa, deworms pa lang kasi syempre maliit pa. Hindi pa po pwede pong i-vaccine. Yun po yun. Para po sa hindi pa po nakakaalam, baka po hindi kayanin pagka hindi, pag maliit po yung ano. Parang ganun po pagkakaintindi ko ha. Kaya normally hindi agad-agad binabaksin. Tapos po syempre nandito yung kay Mark. Kay Sir Mark na ano, mga Rottweiler. Ayan, 17,000 po, male and female. 2.5 months kung di ako nagkakamali. Meron silang papers. PCCI papers. Ito female. Yun yung male. Ayan po, ang ganda oh. So ayan po yung ating munchkin. Malakas po kumain yan. Ang kinakain niya ay Whiskas Junior wet food. Ito po yun oh. Pakita ko sa inyo. Ayan oh. Ayan po, Whiskas Junior. Whiskas Junior. Ayan. Wet food. Opo. So pagka naubos niya, kulang pa, dadagdagan ko. Ayan. Ako, malakas po kumain yan. Healthy healthy po yan. Oo, sarap kumain yan. Oh. Dagdagan natin ha. Dali ah.
Pag lumaki yan, bibili mo na rin.
Ayan po, nakabili sila kay Sir JR. Yung rare na kulay ng Golden Retriever. Combo po yun ng cream tsaka golden. Dito naman po natin sipatin ng sa anggulong ito ang Bocaue Pet Market. Ayan po, makikita nyo sa right side. Ito po yung lugar ng mga manok. Yung mga kasama natin, kababayan natin mahilig po sa mga panabong na manok, nandito sila. Hindi nga sila masyadong marami ngayon. At hindi masyado napuno itong parking. Ito po dito yung parking eh. Dito ako nakapwesto. Kasi dito may maputik po lagi rito lalo pag malakas ang ulan. Ito yung pinaka naiipon yung mga tubig, ano po, kaya maputik. Tapos ayan po yung anggulo na to, no? Tanawin natin. Ayan, doon po yung pwesto namin. Ayan. So yung left side po na yan, yan po yung mga pets. Dire-diretso po yan papunta doon. Ayan. Dito sa right side na to, ito yung mga manok. So ayan po, kada Biyernes po dito kayo. Tapos na yan, dito yung parking. At siyempre po, practical na pumunta kayo dito dahil nga kung kayo malapit. Actually, kahit nga malayo, dinadayo po nila to eh. Marami pong dumadayo rito kasi nga mas nakaka mura tsaka practical po dito. Yung mga mabibili nyo, makakatawad kayo. Ayan.
Tapos siyempre po, ang mga alaga natin, mga aso. Meron tayong pusa. Ayan, meron dito mga Serama chicken. Ayan, oh. Dala nila, sir, oh. Serama chicken. Ang dami, oh. Ayan po, oh. May beagle din sila. Ang lemon, oh. Dito naman si Sir Mike. Ayan, oh. Sila Sir Mike, oh. Hello po. Good morning. Ayan, meron sila American Bully, oh. Good morning po. Kumusta kayo?
Good morning. Ayos naman po. Nakabenta isa.
Yes, very good. Congratulations. Ano yun?
Praise the Lord.
Yes, siyempre. Ano yung nabenta nyo?
Pom.
Ah, pom.
Sa isang what?
Sa isang relo. Opo, nga pala. Dito sila Sir Mike. Pag pumunta kayo dito, namumukod tangi siya na ano, nagbebenta ng mga relo. Iba-ibang relo po ito. May automatic, may quartz. Ayan po, mga branded po karamihan dito. Ayan, mga Seiko po yan, oh. Oh, may Tissot, oh. Ayan, oh, Seiko. Ang ganda po niya, no. Ito, automatic, oh. Gusto ko yan, mga ganyan, automatic. Oh, may fossil. Ayan po, oh. Ayan, oh, fossil, oh. May Citizen. Tapos, siyempre, may mga sports watch yan, oh. Ayan, fossil, oh. Ayan po, ang dami. May Timex, ayan, Timex po. Tapos, meron sila ritong foam. Magkano sa foam mo, kuya?
13K na lang yan.
7K?
13K.
Ah, 13K. Ang ganda, oh.
Pag subscriber mo, sa'yo ko lang bibigay ito.
Yes.
11K.
11K. Ano to?
Oo.
Lalaki, babae?
Lalaki.
Sige, sabihin ko dun sa ano.
Oo.
Dati may nagtatanong sa akin eh. Sana ano pa.
Oo.
Ilang buwan na to, sir?
Ah, going 8 months na to.
8 months. Ang ganda, oh.
Oo. Oo.
Anong ano na ito?
Lalaki.
Hindi, anong klaseng foam to?
Pax na teacup.
Fox type. Pero ang liit, ang ganda, oh. Teacup, oh.
Maliit siya. Oo.
Ang liit, oh. Totoo lang, ang ganda, oh. Ang liit. Puting-puti pa, oh.
Puti-puti pa.
Quality, quality.
Ang bango pa.
Yay! Siyempre, di ba? Para, <laughs> kaya pala todo-todo ang propaganda, eh, no?
Oo.
Yay!
Yung bayad ko kanina, inamoy-amoy pa yung aso, kaya binayaran. Mabango daw.
Wow! Ah, dalawa pala kanina yan, ano? Ganyan puti rin.
Oo, yung isa yung brown. Parang orange.
Ah, okay.
Oo, ginger ba tawag doon?
Magkano nabenta yon?
Ano, 7.
Oh, mas mura. Ito maganda kasi, oh. Ganda, oh.
Oo, mas mahal to. Mas quality.
Ganda, oh.
At saka medyo malaki yun eh.
Ah, mas malaki yun.
Oo, parang Pax na classic ang ano niya, breed.
Oh, yun, oh. Meron pala sila.
Ito maliit, teacup.
May American Bully pala sa ilalim.
Oo.
<laughs>
Meron tayong bantay dito.
Ayan, oh. Magkano dyan sa American Bully mo sa ilalim?
Ito ang out natin nito, ano, 25, negotiable.
25K. Negotiable.
Exotic.
Exotic. Oh, yan, oh.
Ayan o. Uy, dito, dito sa camera, dito sa camera.
Harap ka rito. Mali yung paling mo, boy. <laughs>
Yo!
Laki, oh.
<laughs> Ilang buwan na to, sir?
Laki. Ano na
2 years old.
Ah, 2 years old.
yan, magto 2 years na.
Proven na to.
Ruben, ito, anak niya.
Ah, ito na. Oh, ito asawa.
Ito yung asawa. Family sila, family.
Naku, isang
<laughs>
buhos pala to. Nandito na lahat. Pambihira, oh. Ayan.
Mag-anak, mag-anak.
Pag gusto niyo po, pinabenta.
Binabenta lang sa akin niya kasi yung may-ari, hindi na kayang alagaan, mag-abroad.
Ayun lang, oh.
Ayaw nga sanang ibenta eh. Kaya lang, ano eh.
Walang mag-aalaga.
Dito sa inahin, magkano benta daw?
25, negotiable.
25 negotiable. Yun, 25
Oo.
Ito, kuya, tuwang tumayo, oh.
din.
Negotiable.
Ang ganda, oh.
9 liters, ano na to?
Kita mo yung forma, oh. Parang Arnold Schwarzenegger to, oh.
Oo.
Tingnan nyo, ha. Tingnan nyo, oh. Kita nyo naman, oh.
<laughs> Ayun, laki ng ulo.
Oh, ayun, oh. Oh, grabe, oh.
Laki ng ulo.
Di ba?
Halika dito, baby ko.
Yes, ito.
Eh, dito sa puppy, madam.
Ah, 15 po, negotiable.
15K, babae.
Babae.
Negotiable, blue eyes, oh.
Oh, blue eyes.
Eh, yung pug,
Yung pag natin, 7K na lang yan.
7K, white pug, oh.
Still price na. <laughs>
Maskless. Maskless pa, oh.
Ah, maskless white.
Ayan, oh.
Oo.
Anong number natin, madam?
Ah, number ni Mike is 0981-240-9063.
Panggamit lang. Ayos na ayos yan.
Ayun, oh. Kontakin niyo lang po, Sir Mike. Alam niyo po, kasama namin sila Lito lagi sa Bocaue.
Oh, ito, 1.5.
Tapos pag Sunday, sa Grotto.
Sagot.
Pero si madam, hindi masyado nakakasama kasi siyempre, busy, no?
Original yan. Bawal ang fake sa akin. Ayaw na ayaw ko ng fake.
Busy. Siyempre, meron niya mga ibang gawain at saka may mga anak sila, ano po. Pero maganda nagkakatulungan, ano po. Ayan, masaya po kami dito, sa totoo lang. Ayan po. Baka may shoutout ka po, madam.
Ayan, shoutout sa mga bumili kanina ng dog tsaka ng watch.
Yan, oh. Yay! Thank you po. Thank you po. Sige po, God bless po.
God bless po.
<laughs> Ayan, meron tumitingin pa uli ng ano ni sir, oh. Ng mga watch niya, wristwatch niya.
Kailangan murahin.
Teka, liliban muna ako dito sa kabila.
Oh, ayan oh. Hanggang 1.3 negotiable.
Dito tayo kila madam.
Gold ba? Maganda. Gold plated.
Okay, Skipper tayo.
Tao po, makikiraan. Ay, makikinom po.
<laughs> Kuya Skipper.
<laughs> Ah, sila Sir Alex. Oh, yeah, hey, long time no see.
Hi, good morning.
Kumusta po?
Ayan, sa mga viewers ni Skipper, ha, lagi niyong i-share at subscribe sa YouTube channel niya.
Kumusta? Nako, syempre po, kailangan po.
Follow mo na rin yung FB page niya.
Yes, ganun din po, yung Art Pet House.
Yes, Art Pet House po.
Siyempre po. Yes po, ayan po si Sir.
Ito 1,000 lang.
Kuya Skipper, ito dala natin.
Opo.
Mga mahogany na, ano, na Shih Tzu.
Ang gaganda nito, oh.
Ayan siya.
Kita niyo po.
Isang lalaki, tatlong babae yan. Ito yung babae natin na ano.
Grabe, oh.
Tawag nito, tricolor. Wala pang ligo yan, pero grabe yung mukha.
Tricolor, ang ganda, oh. Snub nose po. Kita nyo, hindi pa naligo yan, ha.
Snub nose, princess type.
How much more pag naligo po yan, tas na blower, di ba?
Oo, napakaganda ng balahibo niyan. Bigyan natin ng ano yan, ng 6'5".
6'5".
6K na lang, bigyan natin kasi kay Kuya Skipper na yan eh.
Wow, talaga talaga, ha, hanep.
<laughs> Ito mga choco natin, lalaki, dalawa.
Ayan, oh, ganda, oh.
Bigyan na, uy, mukha pa.
Choco. Oh, nako, oh.
7K, bigyan natin.
Ayan, oh, ang lambing-lambing naman nito.
Snub nose yan, no?
Oh, ang ganda nito, oh.
Princess type.
Nakikita ko to sa mga Updates ni sir sa ano eh, sa FB page niya eh, oh.
Ah. <laughs> 7K na lang yan. Tapos 6.5 sa ano natin.
Oo.
Mga light choco natin.
Ayan oh, light choco.
Ito babae.
Grabe oh.
Ayan, 6.5.
Ayun oh.
Tapos ito teacup. Magsi 6 months na, napakaliit.
Magsi 6 months. Uy, snub nose oh.
Ah, snub nose, princess type.
Oh, princess type oh.
Lalaki. Bigyan na natin to ng 7.5, negotiable din yan.
7.5, negotiable pa. Grabe, ayan po ah.
Ito, pag natin 8.5.
8.5. Ito, bihira po ako makita na itong ganito.
Ah, black.
Black pug.
Napakakulit niya, no? Ayan yung mga black bag natin. Ito yung mga natin na 6 month, bigyan natin ng 6.5. Kompleto vaccine.
6.5 din. Grabe.
Ito, kompleto na rin vaccine nito.
Ito, kompleto rin vaccine, ano.
Ah, update, update na lang yan. Mga booster na lang gagawin mo dyan.
Yes po, tama, tama ka dyan, sir. Ayan, ang ganda, oh.
Ayan yung mga dala natin.
Grabe, ang dami mong dala ngayon, sir, ah.
<laughs> Papyaw lang yan, papyaw.
Diba? Alam niyo, napakasipag po ng mag-asawang to. Sa totoo lang, hanga po ako dito.
Ah, kailangan na lang magsikap.
Sa totoo lang po, ano yan, yan po yan talaga eh.
<laughs> Kailangan magsipag-sipag.
Nainggit nga ako eh, sana all, di ba? Di ba?
<laughs>
Ano po number natin, sir?
Number natin, 0905-270-9462. Art Pet House yung FB page natin.
Ay, ayan po, oh. Salamat po, sir.
Thank you, Kuya Skipper.
Salamat. Galing, galing. Thank you so much po.
Thank you.
Madam, thank you po. <laughs> Ayan. Lipat naman tayo dito.
Uwi na yung ano mo?
Lagi ko panalangin.
Nakabenta ka na siguro.
Pwede nga ulam, wala kami eh. Sabi mo nakabenta.
Kami din eh. Lansones na lang inuulam namin.
Kala ko magdadaon ngayon maaga yung deliver bukas. Ito, mamahapon pa.
Gusto mo ba Gcash?
Wala, like, mayroon lang, kailangan ko ng Gcash ang problema. Wala nga akong pambigay ng cash.
<laughs> Tilin ka marami.
Namimili lang ako ng ano, kalakal.
Uy! Hindi na kayo!
Gumit na kayo dyan.
Pick up toy poodle po. Ayan po, Munchkin, rug hugger.
Ha?
Munchkin.
Ano ba yung may pa?
Yes po, ayan po. Lalaki po yan.
Magkano?
35 po.
Ito, magkano?
Yung pong pick up, binibigay ko lang na 8.5. Yun yung apricot. Opo, pick up po yan. Ang benta ko po talaga yan, 15,000. Binibigay ko lang po na 8.5. May vaccine na po kasi, bigay ko po 12.
Ah, sir?
Kika po, maliit lang po yan, sir.
Hanggang gano'ng kalaki yan? Ganyan na yan.
Hindi, lalaki pa po ng konti. Siguro malaki lang ng konti dito sa itim.
Ito po, gano'ng kalaki yan?
Lalaki pa po naman yan, kaya lang talaga ang paa, 2 inches lang. Ayan po, ang iksi lang ng paa niya, no? Eh, plano ko nga po, ipang-breed doon sa, meron akong British short hair na babae sa bahay, eh. Eh, pwede po, para makakuha ko ng linya niya.
Okay na nga, nakapagbayad na nga kanina sir eh.
Oh, lalaki po kasi yan. Ang ganda pa nga ng mata niyan, blue eyes.
Masama ko hindi pa nakakapagbayad. Nakapagbayad naman eh.
Ang bait po niya, napakabait.
Ano yan? Pure na ano?
Oh, munchkin po talaga yan. Kung tawagin lang, munchkin rug hugger.
Bayad sa akin eh. Kaya wala.
Bihira po kasi yan, sir.
Parang kailan ba yun yung bonus?
Ang bait pa niyan, bihira po yan, sa totoo lang. Pwede niyo kunin.
Mamaya na sabihan ko lang ako.
Pwede niyo hawakan, mabait po yan.
Ano ba yan? Mga payment yan?
Yun lang, nangangamuhan sa ano, pagka hinawakan, iiyak siya, gusto niya ako may hawak. Pero mabait po, pagka na, papaano siya, natutulog lang eh, kasi may electric pa, kakakain lang po. Pero mabait po.
Pwede nga, in-electric pan yun.
Oo, kasi parang hindi sila ano, 2.5 months po.
Ilang buwan na po yan?
Tingnan niyo yung paa, ang iiksi. Di ba normally mahaba yung paa? Sa kanya, 2 inches na yung paa niya.
Pag lumaki parang gano'n.
Oo, oh, ganun lang po. Ang iksi ng paa, totoo. Nakakatuwa nga eh.
Nakikita ko yung mga picture niya.
Oo, eh sabi nga ng wife ko, ibenta ko daw. Eh, masakit sa loob ko ibenta eh. Kasi nga, sabi ko, gusto kong paramihin sana. Mamaya na lang ka.
Maganda nga po paramihin. Parang madalang dito yan eh. No?
Oo, baka mamaya na lang kami magtutuos ng asawa ko. <laughs> Sasabihin niya, bakit yung binenta? <laughs> Bakit mo yung binenta? So, sabihin sa akin, ikaw talaga. Maganda po kasi, bihira po sir eh. Eh, opo sir, maganda. Woolly po siya. Ayan po, isang male, saka isang female sir. Tapos yung golden sir, o rare, tingnan niyo yung kulay.
Bagyo? Oo, tara! <laughs>
So, ito po ang mga updates natin ngayon dito sa Bocaue Pet Market. Ngayon po ay alas 11:15 na po ng umaga at mapapansin ninyo, dito po sa aking likuran ay wala na po mga tao, wala na rin mga sellers. Kasi po kainitan na talaga ng araw. Ayan po, meron na lang mga ilan-ilan. Ayan po, dito kami. Nagbabaka sakali pa rin po para doon sa mga gustong humabol. Ayan si Sir JR. Awa ng Diyos, may blessing, kaya masaya. Yay! Ayan po. Kung gusto niyo po ng kanilang mga golden retriever, meron pa pong dalawa rito. Tapos meron pa pong woolly na Siberian Husky.
Daan lang ako, pwede na.
Tapos sila Madam Violi, Sir JC.
Taga Manila pa ako.
Mayroon pong Shih Tzu, ayun oh.
Ano lang, Facebook lang po eh. Message nyo lang ako dyan, sir, sa number.
Meron po Shih Tzu.
Tapos meron din silang Labrador Retriever. Tsaka yung Corgi. Opo. So, yun po ang mga kabanata. Ito po yung mga kaganapan natin dito sa Bocaue Pet Market. Muli po, iniimbitahan ko kayo sa darating na linggo po. Sa Grotto Pet Market naman po. Siyempre, mula alas 6 ng umaga hanggang alas 4 ng hapon. Tumatagal po ako doon. At sana po ay pumunta kayo doon. Bisitahin niyo po kami doon.
Talagang aso ko yan, sir.
At siyempre po, para po sa mga hindi pa nakakasubscribe sa aking channel, please subscribe po, Skipper TV.
Ano talaga yan? Hanggang 10 lang siguro.
Tapos paki-follow yung aking FB page, Skipper Dean TV.
Vaccine.
At pwede niyo po kontakin sa 0991-652-7070. Own a pet and win a friend. Yan po ang ating kasabihan dito sa Skipper TV. Marami pong salamat at magandang araw po ulit sa inyo.